Kaya nga. Nakapagod talaga mo, ma. Ito mo.
Pababa pa tayo.
Pababa na naman po. Uuwi kami nito, masasakit na po ang binti namin. Puro matatarik po ang niladaan namin.
Nangitim na naman ako.
Ito na, sa bundok ka pa, hindi ka mangingitim.
Pero mas mabilis ka mangitim dito. Tarik ang araw dito.
Ah, dito.
Oo. Pag tag-init, sobrang init. Pag taglamig naman, sobra naman ang lamig. Oo. Diba? Magugulat sa'yo si Papa.
Napasama ako dito. Ngayon lang, first time ko na nakarating dito, guys.
Ito yung ano, yung simbahan ng Muslim. Pagbaba natin, liko na tayo pa ganun.
Sabi ko, Kuya Eric, ang lapit ng bahay mo.
<laughs>
Napakalapit ang bahay ni Kuya Eric.
Makikita mo na yung laki ng bahay ni Shine. Maliit lang pero kasya pang isang pamilya lang.
Ano, puro pata, puro pa ano?
Kambing dito.
Puro kambing pa yata dito.
Pabo, manok.
Dito kami, guys. Oh. Paunahin ko muna ihipag ko. Nagugutom na raw yan, guys.
<laughs> Ito yung ginagawa nila. Oh. Yan din. Aba, ang sarap ng basura na.
Ganda.